Ngayong araw pala na ito, mag-ayos tayo ng puso o kaya tinatawag natin na gripo. Dahil nakailang beses na rin tayo nito mag-ayos. So, bali kasi nung mga nakaraang buwan, nasira kasi yung thread ng ating tubo. Kaya hindi na natin mailagay-lagay basta-basta itong ating gripo. At dahil wala rin tayong pan-thread ng ating tubo, ang ginawa ko, kumuha ko ng scrap ng PVC blue na may sukat na 1 in 1/2 para dito ko sila pagdudugtungin. So dali-dali ko na rin idinugtong. Kasi sa mga oras talaga na ito, at tirik-tirik nito yung init. So mabuti na lang at idugtong agad natin. At sa wakas, naging successful din yung ating pagdudugtong ng ating tubo at ng gripo. Kaya nagamit rin namin na alos mga 2 buwan. So makalipas ngayong 2 buwan, ito na naman, sira na naman, kainis. So kaya ito na naman tayo, muli ko na naman tinanggal. Pagtanggal ko nga ng puso, dahil naiinis na nga ako dahil sobrang langgam dito sa pwesto natin. At wala rin tayo pang-thread ng ating tubo, so muli ko kinalas itong PVC na ating inilagay. So dahil sobrang igpit ng ating pagkalagay,
Ang galing! Ang galing!
kaya pinainit ko yung tubo para lumambot yung PVC. So pagkatapos pala natin painitin, hinugot ko siya gamit ang pliers. So pagkatapos ko pala mahugot yung PVC at wala rin nga tayong pang-thread, so muli ko pinatong yung ating puso. Dahil sa pagkakataon na to, hindi na talaga ito makakalas. Dahil napag-isipan kong weldingin ko na lang. So kahit nga pundido yung ating puso, dahil marami nagsasabi na hindi na makakapitan pag winilding ng welding rod ang pundidong bakal. Dahil ang pundidong bakal, dapat ang pang-welding dyan ay pundidong rod din. So pero hindi pa na ako dalawang isip na weldingin itong pundidong bakal gamit lang ang ating rod. So kaya naman dali-dali ko sinisit up yung ating welding dahil sobrang langgam na dito sa ating pwesto natin.
So pagkatapos ko ang set up yung ating welding machine, so ito na, umpisa natin ang ating pag-welding para masubukan yung ating ginagawa. Siyempre sa unang gawa, i-spot muna natin para madikit at para mapantay natin, ma-align natin ng tama. At pagkatapos pa natin may align yung ating puso, makuha natin yung tama sa ating paningin.
Tsaka natin siya pupulwidin hanggang sa full weld natin. Siyempre pag na-full weld na pala natin, susubukan natin yan kung
may singaw ba yung ating gripo na winilding. Kasi pag magkaroon ng singaw yung ating winilding, mahirapan naman tayong bumbahin o kaya mahirapan tayong makapasipsip ng tubig galing sa ilalim.
So ang ginagawa ko pala dyan, doon natin pinapakislap sa may tubo bago natin isasabay yung ating pundidong puso para kumbaga kumapit siya at maipit ng ating tubo. At paka-welding pala natin, titiktikin natin yan para lumabas yung mga flux-flux niya. At pagkatapos sinulit ko ng inulit dyan, hindi lang isa kundi dalawa, tatlo, or marami pang iba para kumapit talaga. Dahil mahirap na magtiwala sa isang weldingan lang, lalong lalo na ang wini-welding natin ay ang pundido. So pagkatapos pala natin welding, sinubukan natin kung may lumalabas sa tubig. So successful yung ating paggawa dyan. Mayroon lumabas tubig, tapos maganda na daloy ng tubig. So disclaimer lang natin sa ating mga viewers, sa ating followers, sa ating mga subscriber. So di porket ito yung pinakita ko sa inyong video, ito yung gagayahin nyo.
Kung maaari, kung may budget lang naman kayo, ay pagawa nyo lang sa gawa ng mga puso.
So ginawa ko lang tong pag-welding dito sa ating puso with tubo dahil wala kasi tayong gamit na pan-thread. At medyo kapos tayo sa budget, kaya ito yung naisip ko na paraan dahil mayroon naman tayong welding machine, mayroon naman tayong welding rod. So itong ginawa ko na to, wala na talaga itong kalasan, nakapix na talaga siya dyan. Kaya itong puso o kaya itong gripo, hindi na ito matatanggal dyan hanggat di T-grinder yung ating winilding.
So, hindi ko rin in-advise sa inyo na ganito gawin nyo. Dahil kung mayroon kayong pan-thread at malapit sa inyo yung nagtatayo ng mga gripo tulad ng mga nagkakabit ng puso, doon nyo ipaayos dahil sigurado dahil 100% maayos nila yan. Basta't mayroon kayong budget. So ito na nga, sinusubukan natin na bumbahin para makita na natin kung may lalabas sa tubig. At dahil naging successful yung ginawa natin dito at napalabas natin yung tubig at walang naging aberya, Kauragon, share mo na and follow. At syempre, huwag mong kakalimutan mag-subscribe para lahat ng i-upload ko na video ay dadaan sa notification mo. So ano pang hinihintay mo? Share mo na!